Hello, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Hello. Ano lang dito sa amin. Morning dito sa farm. Dito kami ngayon sa kusina dahil meron kaming gagawin. At maingay si Pery. Sandali. <laughs> Kasi binawal ko si Pery mag-ingay kahit hindi kami hindi marinig. So na ngayon, ang gagawin namin is gagawa kami ng banana cue. Dahil marami kasi kaming banana cue dito sa farm. Hi, Ate Linda. Hi.
Hi, Ma'am Luz. Kumusta kayo?
<laughs> Kumusta na po kayo, ma'am? So, ang gagawin namin is babalatan muna ang banana. Ang kuan ba ito? Sige. Ito siya, saging. Kasi nakapitas kami dito ng saging, marami. Tambok siya, tambok. <laughs> Malalaki. Kaya, ang gagawin namin, gagawa kami ng maruya at banana cue din, no?
Hmm.
Oo, so gawa kami ni Ate Linda ng banana cue. Then, itry namin yung ginawa nila ni Pery na ano, yung kalan. So, tingnan natin kung ano nang maging resulta nito. Yan. So, ito yung babalatan namin. Tapos, ilalagay dito. Kaya, mag-ano muna kami. Magluto kami para sa mga kids. Marami pa sa ilalim. <laughs> Ayan. Ayan ha. Balatan. Ayan yung kalan namin. Umuusbong na. Magsugnod muna ako. So, experiment. Magawa kami ng kalan ng ganyan. Tapos yan. So, ito yung maliit ang ginagamit ko. Nilagyan ng sugnod sa ilalim. Ay, hanggang maapoy siya sa loob. Kasi para mabaga-baga. Okay. So yan, napaka-presko yung saging ng binalatan namin. Kaya, halina kayo. Magluto na tayo at kakain. Then, si Dodong ko. Hi, Dodong.
Hello.
Kumusta ka diya, Dodong?
Okay lang.
So, yan. Unsa man anong ginawa mo nan?
Ano?
Bakit may ganyanan?
Ito nga, ano.
Patunganan sa?
Ayun, sa ingan.
Sa ingan?
Hmm.
Okay. Ilan ba yan ang gagawin mo na ano nan?
Sarap.
Okay, so yan, meron sa mga diskarte. Pila day ka sa ingan? Dalawa?
Sarap.
Ah, okay. So yung iba, lababo?
So, si Geraldine is marunong siya mag-drive ng bike.
Puta magkabulot-bulot ko ka diya.
Si Kel. Ayan. Amping, amping.
Isda, isda, isda.
So, yan. Meron akong pinaypay.
Wag ako.
Pinaypay ang tawag sa Bisaya nito.
Wa lagi. Atay belo.
Paborito namin. Yan, kung harina. Tapos is ano to mamaya. No food color lang ilagay kasi nasa farm tayo.
Kuan ha, first honor ko na.
Ano naman ito pao.
Then, mas maganda yung walang food color kasi
Antay na ko pao ha?
maganda kainin. Then, ito na, napaka-white.
Para sa ginagubot.
Ko dirinel.
So, yan. Nilalagyan ng ano.
Asawa po na ay.
Papuot na eh.
<laughs>
Oh.
Gama ta kasipon.
Nel, ngano na magkadaan? Diyan ka naghuyok. Kaligre po ning Arnel eh.
Supong iglubot ba?
Eh, supungan.
<laughs> So, dito kami sa isa. Yan, may baga na yan.
Oh, tan-awa hinambog oh, gipedasok-dasokan.
Ano?
So, nilagyan ng ano, lukay. Yan na. So, ito yung isa.
Magmuok man basta yung sugnurag ato.
Ayaw! Kaya ganyan na siya kasi ilang ano lang.
Ginagmay raman ni ginagmayon ra ni pagpaslak. Oh.
Ano, trial lang ito kung ano ang ano, result din. Kagawa pa kami ng ano iba. Pero dito ako magluto.
Dara nagkata na.
<laughs> Nagkata na. <laughs> Silab na. <laughs> Silab yan El kasi iyon ang gikuan. Hala. Kaligre. Okay, ito na. Ready na. Maya-maya yan, matatapos na yan ni Perry. Ito yung mga tanim, pinupunla. Ta-transfer na ito sila.
Saan?
Baka tomorrow. Transfer na ito.
Nagkata sa telepon.
Tinitingnan ko yung saging dito. Yung ano, malaki na pala siya, oh. Mahinog na pala, di pa nila pinitas. Yun si Ma-Chicken. Naglakad-lakad sila. Karak, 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 karak. Karak, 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 karak. Karak, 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 karak. Hello. Karak, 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 karak. Karak. Iba yung pangalan ng mga manok na ito. Malaki na yung mangosteen namin, oh.
First, maglagay ng mantika. Start na ako. Pinag-ano ako ng harina. So, yan na.
Nahuman naman kunog iyang tangkal.
Ang aming ano, ang aming maruy, pinaypay. Musta na ate? <laughs> Ang aming maruya.
Ay, wa pa man di ay luspat pa.
Excited sa maruya, maruya.
Tawa dagado.
Naging, yan na.
Okay. Terus. Tumboy.
Wow, napurma na dong. Perfect. Tapos na ang kanyang laba-lababo. So, yan na ang aming maruya. So, yung aming maruya, ito na. Alami ang aming umaga ngayon sa maruya. Ang maruya, eh, iba-iba naman talaga yung maruya kasi yung sa amin dito sa Bisaya is ginadurog ba?
Lo, please.
Maliliit-liit na pikas-pikas. Pero sa iba din, pinaypay ito ang tawag sa Bisaya.
Pinaypay.
Oh, pinaypay. Next salang is banana cue. So, rana na naman mga barbecue, banana cue. So, iba ito. Iba yan.
Di mo palit og barbecue te.
<laughs> Ipamaligya na. Ano ito? Free lang sa mga bata dito sa farm.
Ito na. Tagkuan 5.
<laughs> Wow, kalami na natin. Luto na natin.
Hinog kayo.
Luto na ni. So, another na luto. Ano na ito? Isang dahaunan. Yan. Aligre na sila nagluto eh. Excited nang kakain. Ma'am, ito po sa Ate Linda.
Hey ma'am, thank you Ma'am Los.
Thank you daw po sa Festival of
Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin ng kuan, slipper sa anak ko.
<laughs> ay, thank you daw po sa sandal. Festival of Banana kami ngayon. Oh, si Arnel. Hoy! <laughs> Si Arnel.
<laughs>
Inaabangan na kasi yung luto namin. Yan.
May labot pero naka
Mga ready na ang aming ako ano, snacks. <laughs> Nabawas na kasi <laughs> kinain na yung iba.
Abi sa tulang bita ko. Palihog lang. Dali kay aron mo. Dali. Kari naman ano.
Okay. Ah!
Wala mga gwapo lagi.
Okay, makaon na. Makaon na.
<laughs>
<laughs> Kain na mga bata. Oy, dong, ikaw dong.
Ang bata, ali bata.
Oo.
Di mo kubata ti ko.
Nagsige pa jud pang Pag hinahinay.
Ipagkuha na mo, pagkuha na mo.
Diha, diha mapaasuhan mo aron dugay naman.
Sige, sige, sige. Pagkuha mo dre, pagkuha. Yun, kain muna sila.
Nagibin pa uog. Ay, buang Steven, di maguna baligya.
Lami, lami! <laughs> Lami!
Lami good.
Ah, busy ha.
Magbuhat ko sumay, kay magpagaling ta.